Halika na't ating libutin ang ganda ng Aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa Aurora.
Sabay makikihingi tayo ng
Hey guys, good morning. Welcome back to the Archie Traveler. At ngayong araw naman ay nandito tayo ngayon sa Dipaculao, Aurora para bisitahin natin ang Baul Falls. Kasama natin si Sir Boom Barba, Oscar Bombarda Vlog, and of course, ang LiWaliwtv. So magbabayad lang tayo ng entrance.
Yan.
So kailangan lang natin guys magbayad dito ng 15 sa parking fee ng motor, 2 wheels, and 30 pesos naman per head. So yan.
Environmental.
Environmental fee nila yun dito. Ito ay Dinadiawan River Protected Landscape. Parang pupunta lang Bibet.
Sama-sama ba sa amin, naligaw kayo sa Galang ay sa Kwan, Tulon Falls.
<laughs>
Tulon, lumampas kayo. Tinagyan.
So yun guys, papunta na kami ngayon sa Baul Falls. So kailangan natin i-discover kung bakit tinawag na Baul. So yun, may malalaking
May ginto.
bato. 10 minutes walking distance lang daw.
So ito yung daan papuntang Baul Falls. With Team Saronian. Yep. Ayun, dito na yata.
Ay, malapit lang. Kasi may kubo na. Naku.
First one pa lang.
Kalimutan ko nagsombrero ah. Makikita pala ang airport. So we are here. The team is here. The Archie Traveler, Oscar Bombarda Vlog, and LiWaliwtv.
So may mga cottage ba dito mga kabong?
Yes, may mga cottage sila dito. And sana hindi lang ganun kalambot, di ba?
For group, may CR
So ayan, may CR sila dito.
open.
Open lang yung CR. So kukuha ng tubig sa ilog. Tapos <laughs> mayroong cottage dito. And meron silang parang landscape or something. Good thing, wala dito guys ng limatic. Kasi takot talaga ako sa limatic. Ha? May rock climbing din.
Dito tayo.
Tao dyan.
Yan o, so yung mga nagnganganga dyan, oh. Hindi kayo magugutom dito.
May ama.
Marami dito damo. Alright. Oh, very
Nako. Doon yata tayo dadaan sa gilid na yon.
paano to?
I think there. Yes, there. You have to be careful guys kapag river cross kasi baka kunting mali mo lang, malaglag. Diba? So kailangan mong dumaan sa gilid ng pampang kung ayaw mong mabasa.
Yan yung dapat yung pamabasa sa ganyan.
Oh, okay. Okay. Doon dadaan para wag ka mabasa. So nagtanggal na tayo ng sapatos guys.
Baul Falls. Harap lang yung Baul Falls. So, oh, ulan. Ang daan. Ang haba. Oh. So, ayan na yung Baul Falls. Ito yung mga Falls.
So ayun na guys.
Ayan na.
Lapit lang siya. Kunting trek lang. Aray, sakit sa paa.
Woohoo! Ayan siya. So, napakalupit. Yung mga rock crossing natin.
Aray.
Okay, tayo no, no.
Ang ganda rin pala siya. Oh. Ah, it's good. Yeah, it's good. It's okay. It's nice. Ito yung Baul Falls. Look how beautiful it is. It's very, ano lang, small lang siya. Pero, there's a place na pwede kang maligo. Ayan, ganyan lang siya. But it's nice. I love it.
Thank you so much guys sa pagsama sa akin ngayon dito sa Baul Falls dito sa Dinadiawan, Dipaculao, Aurora. Napakaganda niya dahil pwede niyong isama ang inyong family dito, ang mga bata, para maligo kayo dahil mababaw lamang siya yung tubig. So pwede kayong maligo dito and napakalapit lang niya puntahan. So yun guys, sana isama niyo rin to sa bucket list nyo kapag nandito kayo sa Dinadiawan. So magsama-sama tayo sa susunod na mga vlog ko at magkita-kita tayo. Thank you so much and have a great day ahead. Follow for more.